Lumagda rin si Pangulong Aquino sa ASEAN Human Rights Declaration. Ang deklarasyon ng mga lider ng ASEAN ay magbibigay katiyakan sa proteksyon ng karapatang pantao sa rehiyon. Muli si Rocky Ignacio sa kanyang pag-uulat mula sa Phnom Penh, Cambodia.
Sa unang araw ng pagsisimula ng 21st ASEAN Summit, agad pinagtibay ng mga leaders ang mekanismo na titiyak pa sa proteksyon ng karapatang pantao. Kabilang si Pangulo Aquino sa mga ASEAN leaders na lumagda sa Phnom Penh Statement on the Adoption of the ASEAN Human Rights Declaration. Ayon sa Pangulo, mahalaga ito sa Pilipinas upang tiyakin ang kapakanan at proteksyon ng maraming Pilipino na nagtatrabaho abroad. Nakapaloob kasi sa declaration ang pagsugpo sa human trafficking kasabay ng pagbibigay proteksyon sa karapatan ng mga kababaihan, mga bata, elderly, may kapansanan at migrant workers. Ang naturang Human Rights Declaration ay alinsunod na rin sa itinatadhana ng UN Charter, the Universal Declaration of Human Rights, the Vienna Declaration and Program of Action. Pinagtibay ng ASEAN Leaders ang Declaration ng Human Rights sa bansang Cambodia na una nang dumanas ng isa sa pinakamalalang trahedya sa sangkatauhan sa kasaysayan ng mundo. Ito ay sa ilalim ng Khmer Rouge regime sa pamumuno ni Pol Pot. Tinatayang 1.7 milyong katao ang pinatay sa taong 1975 hanggang 79 o 21% ng populasyon. Ayon sa ilang miyembro ng media na nagtungo sa Choeung Ek o mas kilala na Killing Fields, na maging siya hindi makapaniwala sa sinapit ng mga inosenteng sibilyan.
Pamilya. Napakabigat sa kalooban, nalulungkot ako para sa mga taga-Cambodia dahil dun sa bahagi ng kanilang kasaysayan.
Dito kasi natagpuan sa kasing laki ng soccer field na farmland ang mass graves sa mga pinaslang na Cambodians.
Yung tabi-tabing mass graves na yung tabi-tabi siyang hukay na kung if i-imagine mo nung mga panahon na yon ni Pol Pot, eh, tabi-tabi lang din yung bangkay doon itinatapon. Siguro kung anong lagay nila, siguro hindi na pinapakialam, talagang basta itatambak lang doon tapos tatabunan. Pangalawa, yung killing tree, kung saan pinapatay yung mga sanggol, ano, yung mga babies doon nila hinahampas, pinapalo. So, napakabigat.
Pero para sa marami ang lugar sisilbing halimbawa na hindi na dapat maulit ang labis na karahasan at walang respeto sa karapatang pantao. Dito rin anya mas bibigyang halaga ang pagmamahal sa buhay. Para sa Telebisyon ng Bayan, Rocky Ignacio, Phnom Penh, Cambodia.